Game. So mga ungart, what's up? Today is Sunday na naman, no? Sunday afternoon, going Sunday evening. And today, right this moment, diri sa Cebu, Sinulog ron. But unfortunately, due to our current situation, pandemic, walay festival nga nahitabo. Tanan, nasa balay, virtual ra ang celebration. Anyways, no? Mga Cebuanos, Viva Pit Señor. And right this moment, no? This time, kumbaga pause muna tayo sa life and hustle contents. Kasi alam niyo na, no? Every Sunday, yan yung mga contents natin. Life, hustle, paano mag-survive, paano mag-success. But ngayon, no, kumbaga, lumiko muna tayo. Tackle muna natin yung mga questions. Napakaraming questions sa email natin, no, about love, no? Love content muna tayo ngayon. Maraming mga sad boy at sad girl na mga ungarts. Ayaw ko na sanang i-tackle to eh kasi ano, makapagbigay siya ng sad aura or lousy aura natin eh. Pero ano, dumadami kasi yung mga questions sa email natin. Isa lang yung point. Nagtatagalog rin ako kasi may mga Tagalog rin na nagsisend. Umaabot na tayo sa Luzon! So, ang question na to ay sasagutin ko na, no? Isa lang yung point eh, no? And the question is, mao na yung question. Ngart, kung di naka-love sa taong imong gi-love, unsa imong buhaton? No? Sa Tagalog pa. Ngart, pag hindi ka na mahal ng taong mahal mo, ano bang gagawin mo? No? So ito na, sasagutin na natin yan ngayon, no? Napakaraming question sa email natin na ang point ay ganyan lang, no? Love content tayo ngayon. Let's go! Napakasimple lang yan, man, no? Kung sa tingin mo o nararamdaman mo na hindi ka na mahal ng taong mahal mo, eh pusang gala. Ngayon pa lang, huwag ka na magpakatanga, ha? Tigil-tigilan mo na yan, bay. Inday, ha? Ngayon pa lang. Ngayon mismo, no? Tinanong mo ako ano yung gagawin mo, no? Sabihin ko na, ngayon mismo, gusto kong itatak mo sa kukote mo, ha? Ang gusto kong gawin mo ay panahon na, ha? Para mahalin mo naman sarili mo, ha? Naintindihan mo? Sarili mo naman yung mahalin mo. Ha? Tagaig balor ang imong kaugalingon, pahalagahan mo sarili mo. Give yourself value. Simple! At kung nag-iisip ka na naman ngayon,
Ah, hindi. Gusto ko pang i-repair yung relationship namin eh. Gusto ko pang i-restore siya eh. Gusto ko pang maibalik siya sa dati.
At ngayon magtatanong ka sa akin,
Paano ba yun, Ngart? Paano ba yun ma-refresh, ma-restore, ma-restart yung relationship namin?
Eh pusang gala na naman! Sinabi ko na eh!
Ha? Saan doon, Ngart?
Ang key man, para mahalin ka ulit ng lubos ng taong mahal mo, ay pahalagahan mo lang sarili mo, man. Simple. Kung gusto mong maibalik yung dati niyang pag-treat sa'yo, yung dating relationship nyo, yung dating pagmamahalan nyo, ibalik mo muna yung pagmamahal mo sa sarili mo, man. Ha? Alagaan mo muna sarili mo. Logic lang yan eh. Ha? Alam mo kung bakit? Ganito ha, paano mo siya aalagaan na mabuti na hindi mo naman inaalagaan ang sarili mo? Ha? Kuha mo, lugi eh. Lugi ka niyan man eh. No? Yung lahat binigay mo sa kanya pero sa'yo wala ka nang itinira para sa sarili mo. Learn to love Yourself first. Take care of yourself first. Tapos sabihin mo, ay, Hindi, man.
Selfish naman yan.
Hindi yan selfish. Listen, naghanap ka ng pagmamahal sa ibang tao. Na gusto mong alagaan ka ng ibang tao, gusto mong mahalin ka ng ibang tao, makinig ka. Listen, self-respect, self-worth, and self-love all starts with self, no? Lahat nagsisimula sa sarili mo. Stop looking outside of yourself for your value, man. Logic lang yan eh. In this world full of challenges, no? Gusto kong kilalanin nyo muna sarili nyo, ha? Paano kayo makaka-handle ng relationship na hindi nyo naman kayang i-handle sarili nyo? No, master nyo muna yung self-love. I-master nyo muna yung pagbibigay ng worth sa sarili nyo. I-master nyo muna yung pagbibigay ng care sa sarili nyo bago kayo maglungkot-lungkot dyan, mag-uol mo. Kay tungod ana, di na mo love sa taong mahal ninyo. Ang pangutana, gilove ninyo inyong self, ha? Pero before anything else, gusto ko lang sabihin din to eh. Before natin ituloy itong content na to. First, gusto ko intindihin mo muna, no? Na tama ba? Tama ba yung hinala mo? Nag-fade na yung pagmamahal niya sa'yo? Tama ba yung hinala mo na hindi ka na mahal ng taong mahal mo? Kasi ganito kasi yan eh. Yung iba, sinasabi kasi nila na hindi na sila mahal ng taong mahal nila. Pero sa katunayan, yung relationship lang yung nag-mature. Ganyan lang yan, man. Pag nagmamature yung tao as well as yung relationship. So, may isa sa inyo nagsasabi hindi na sila mahal ng partner nila, pero sa katunayan, nag-mature lang yung relationship. Yung punto ko dito, intindihin mo muna, no? Baka nag-mature lang yung relationship niyo. Baka nag-mature lang din yung partner mo. I mean, sa mga long-term couples dyan, di ba? Sa first, second, third ng relationship nyo ay napaka-sweet pa. No, may changes talaga pag nag-mature yung relationship nyo. Especially the routine, no? Kumbaga, pag mature na yung relationship nyo, focus na kayo sa pag-build, nagre-ready na kayo para soon, magpapakasal kayo para sa family nyo, gusto nyo na magnegosyo, gusto nyo nang maabot yung success. Kaya umiba na yung routine nyo, no? Umiba na yung priority nyo. Ganyan lang yan, man. Intindihin mo muna. Ha? So my point here, baka majority of those nag-email dyan, sa email natin, sinasabing hindi na niya ako love, wala ko niya gigugma Ngart. Pero sa katunayan, nag-mature lang yung relationship. No? Pero kung sa tingin mo talaga na iba na, no? Fade na talaga yung trust your instinct lang yan eh. Kung sure ka lang, no, na wala na talaga siyang love para sa iyo, nararamdaman mo kasi mararamdaman mo na yan eh, no? Especially long term na kayo, kilala mo na siya. So kung nandyan siya sa gilid mo ngayon, nandyan yung taong sinabi mo sa akin na hindi ka na mahal, pero mahal mo pa rin. Gusto kong sabihin mo sa kanya ngayon na paano ba yan? This time, sarili ko naman aalagaan ko. Sarili ko naman mahalin ko. No? Hanggang sa muling pagkikita, paalam! De, joke. That's it for this content, no? Gusto ko lang i-tackle kasi to kasi marami nang nagsisend sa email natin. That's it for this Sunday, mga Ngart. To all Cebuanos out there, Viva Pit Señor, no? Stay at home and I hope you will obey all the rules, no? Kasi for our own good pa rin yan eh. Sayang, sayang, wala tayong Sinulog Festival ngayon. Pero bawi tayo next year, mga Cebuanos, ha? Bawi tayo next year. That's it, mga Ngart. That's it for this Sunday. Start your week with a productive day tomorrow.
And of course, hustle hard pa rin, ha? So again, sa mga tao nagme-message na nagsabing hindi na sila mahal ng taong mahal nila, palagaan nyo sarili nyo. Mahalin mo muna sarili nyo. Unahin nyo muna sarili nyo. Kasi paano nyo alagaan yung ibang tao na hindi nyo naman kaya alagaan sarili nyo? Ganito lang yan eh. Know your worth and stop giving people discounts. God bless!